Dumating na yung ating napanalunan na inverter. So dadalhin na natin to sa loob ng bahay. Ito na siya, oh. Laki-laki din guys, no? Try natin. Try natin, ha. So, this is, ano yan guys? DC Polarity Hybrid Solar Inverter. It says here, pure sine wave, built-in MPPT, 98% efficiency. Then, eco-friendly, rechargeable lithium and VRLA batteries. So, ito yung sa DC Polarity guys, no? Okay. So far, ito lang mga nakalagay sa kanya. The same, no? Okay. So, buksan natin. Okay. Tapos na. Ayan. Wow. So, malaki siya. Okay. Try natin sa side. Bigat. Guys, ang bigat niya. Ayan. There you go. Oh. Oh. Bigat guys. Mabigat siya. Ayan. Parang mga ilagay dito na ano, built-in ano. Oh, ito na siya. Tcharam. Dahan. Dahan. Dahan.
Nice. So, tignan natin. Wow. Ang ganda guys. Oh. Napaka-aesthetic. Sa ilalim nakalagay na, no? Yun na yun. Positive, negative. Ayan, for battery terminals, no? Switch, DC 12 volts talaga to. And then, ito, breaker, meron siyang fuse dyan. No? Ito yung sa solar panel. Okay, positive, negative. Ito naman, AC, no? AC input. Ayan, meron ding AC output. Ito yung sa grid, no, natin. So dito yung papasok. Ito yung palabas. Ito, palabas. So ito naman gagamitin natin sa batteries to. Ito. Positive, negative. Okay, so hindi ko pa to maikakabit guys. <coughs> Kasi kailangan ko pa tong ano, kailangan ko pa tong pag-aralan, no. Pag-aralan ko muna to. Nakalagay dito is ayun, capacity 1312P 1300. 1300, 1000 watts, so 1 kilowatt. So hanggang 40 degrees. Inverter mode, DC input 12 volts. Okay, output 220 volts, 60 hertz. Charger is 13.5 VDC, 24 amperes. AC input 220. Okay, AC output again 220 pareho. Solar mode, yung solar power, kaya niya hanggang 800 watts. So pwede apat na tag 200 watts or dalawang 400 watts. Maximum charging current is nasa 60 amperes. And then 15 to 30 VDC. Best voltage range niya is nasa 15 to 20 VDC. Maximum solar voltage is 30 VDC. So, yan lang muna guys, no? Sa wakas, dumating na. May kasamang okay, battery sa battery terminals to, no? Ito, hindi ko alam kung ano to. Tingnan ko muna sa manual kung ano yan. Okay? And may pinadala ding manual, of course. So, pag-aralan ko muna to guys. Then, saka natin babalikan pag naikabit na natin siya. So, again, maraming salamat pala kay Sir Rex Magalion. Sumali tayo sa raffle niya, no? And nagkataon na tayo yung nanalo sa paraffle niya. Ngayon, may bago siyang paraffle guys. So, join kayo.
Alam ko, Zamdon yung pamimigay niya ngayon. So, join kayo kasi mag-join ako ulit kasi alam ko mananalo na naman ako dun. So, yun lang po guys. Salamat.